Char! Char?
Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my vlog for today's episode. Okay, ayan, kakape na naman tayo as usual habang tayo ay bakasyon. <laughs> Ayan, ay pag-isipan ko na namang mag-video-video since wala lang, makapag-share ulit ako sa inyo ng mga uh, point of views, opinions, lalo na this past few days. Ang daming mga di nagkakaintindihan ng mga kabayan <laughs> dito sa Croatia. Kasi nga, ang dami-daming mga hirings, ang dami-daming mga naghihintay ng mga working permits. And I really understand na meron kayong takot. Lalo na kapag bayaran na ng mga placement fee and you think talaga na mabigat-bigat sa bulsa ang mga bayarin. So pag-usapan natin yan ngayon sa ating video. And also, may share ako sa inyo job opportunities. Legit agency siya from the Philippines, guys. Bound for Europe. So hindi lang siya Croatia, guys, ha. More on pa. Uh, mayroon pang ibang Schengen countries na pwede nyo applyan. And pag-usapan din natin yan. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach four thousand subscribers. Oh my God, malapit na. <laughs> Charot. <laughs> Papasko na po ninyo sa akin. Ayan, no. Salamat talaga sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa TikTok ko rin, ayan, sa Instagram, sa Facebook, at syempre dito sa YouTube. Thank you so much talaga, guys. So, ayan, ang paligid. Naglaba ako kahapon. Maulap ngayon. And eight thirty pala ng umaga dito sa Dubrovnik, Croatia. So, nagkakape ako. And ito nga pala, share ko sa inyo guys, yung aking succulents. Two years na rin to sa akin. So, kinuha ko siya nung isang araw doon sa dati kong apartment. Ever since nag-work ako dito, binili ko siya sa Konzum. Ay, naalagaan ko pa rin siya hanggang ngayon. So, i-repat natin siya next time kapag okay-okay na schedule natin. So, ayun, let's go. <laughs> So, ayan. Habang nagkakape, pagkagising ko kasi kanina, sabi ko, feel ko, makapaggawa nga ulit ako ng video. Parang need ko ulit mag, ano, mag-video-video. <laughs> Ang dami, nakakalungkot kasi pag nakakabasa ako ng mga, alam mo yun, mga kabayan dito sa Croatia na kanya-kanya, parang hindi naman sila, naghihilahan sila pababa.
And ako, lalo na ngayon, papalapit na yung Pasko. Although hindi naman masama magbigay ng opinion, at the same time yung experience. Pero ako naman, ako, ako yung tatanungin ninyo. Like for example, merong naka-encounter na hindi maganda. It doesn't mean na yun din yung magiging kapalaran mo dito. So, pwede ba siyang maiwasan? Yes, pwede siyang maiwasan yung mga magagand- hindi magagandang mangyayari. Lagi ko naman sinasabi na you have to be smart, and lalo na kapag talagang galing ka ng Middle East, pag-isipan nyo, pag-isipan nyo ng mabuti kung talagang igagrab nyo ang opportunity or yung anong opportunities man yung darating sa inyo dito, offer sa inyo, pag-isipan nyo talaga. Alam niyo yan, lagi kong sinasabi sa inyo, pag-isipan nyo, lalo na if you have a permanent job sa Middle East and ang offer sa inyo dito ay seasonal. Yun yun, consider nyo yun. Pangalawa, i-consider nyo yung sahod. Siyempre, likas sa ating mga O F Ws na kaya ka nag-abroad kasi you are aiming for a higher salary. Tama? So, factor din also na if you are planning to move sa ibang bansa is to earn a higher or more salary kung nasaan ka ngayon. Okay? But then again, hindi rin naman lahat na kapag pag-i-start ka ulit ng panibagong career is bongga-bongga na rin. What I mean guys is hindi rin naman siguro nalalayo or hindi naman sobrang baba yung lilipatan nyo kasi kaya tayo nag-abroad para kumita ng pera, kumita ng mas malaki, mayroong pang tustos. Pero I really understand na mga kabayan na nag-move sa Croatia after so many years na stay kayo sa Middle East. And if you will ask them, bakit niyo gustong lumipat dito sa Croatia, ang lagi nilang reason sa akin, gusto nilang maiba naman yung environment. Which is okay lang din naman. Tama rin. And you deserve it na maka-experience kayo ng panibagong environment, bagong workplace. But there are also some considerations na dapat nating isipin before we grab the opportunity.
So ayun, pumasok na ako dito sa loob. <laughs> Kasi ang lamig sa labas. So ayun nga, as I'm saying a while ago na before kayo mag-move sa isang bansa, hindi lang naman sa Croatia, alamin ninyo yung pros and cons, yung cost of living, and at syempre yung offer talaga. Alam mo sa sarili mo kung ano yung worth mo, di ba? So, alam ko naman din na bilang isang O F W, lalo na po sa mga matatagal na nasa abroad, alam ko na matalino tayo pagdating sa decision making, especially sa offer sa atin sa abroad. So, ayun, pag-isipan nyo lang siya ng mabuti. <laughs> Also, uh, marami nagsasabi na Mas maganda raw dito sa bansang ito, mas maganda raw sa Asia na lang, Japan, Korea, or sa Middle East, kung saan saan pa. Madami nagsasabi na ganun. So, siguro yes. May, pero depende siya, yun nga, sa sitwasyon mo. Again, hindi naman lahat ay pare-parehas ng sitwasyon. Merong ibang nasa Middle East na magandang trabaho, meron din naman hindi. And ganoon din dito sa Croatia. So, kanya-kanya talagang, alam mo yun, kanya-kanyang kwento, kanya-kanyang kapalaran. And for me ha, ako, bilang two years na dito sa Croatia, hindi lang siguro yung sahod yung iniisip ko. Like, ako, ha, i-share ko sa inyo. <laughs> Hindi lang. Siguro, if you're a person na talagang gusto mo yung meron kang long-term plan for your family, ayan, merong permanent residency dito. At the same time, hindi lang din si P, hindi lang naman P R ang habol nyo. Siyempre, yung education, ayan, yung health, yung health kinamberlu, ayan. At the same time, yun nga, pwede mo madala yung pamilya mo dito. At the same time, yung perks ba, lalo na if you are really dreaming to travel also. Siyempre, Europa, Schengen countries, di ba? Isa yun sa mga factors, isa yun sa mga bucket list ng karamihang mga Pilipino na, alam mo, hindi gano'n naman basta-basta kukuha ng tourist visa. Pero yung perks mo as an expat, as a migrant na tumitira dito with a valid papers, documented ka, I D, you are able to travel around Schengen. So, yes, yun yung isang pwedeng mai-offer sa inyo ni Croatia. And hindi naman pangit ang bansa. Ako so far, ako, if you will ask me ano yung mas magandang buhay ko, kung sa Qatar ba or dito, I'm always telling na mas maganda ang buhay ko dito. Kasi nakaipon ako, nag-gain ako ng maraming experience, ng mga opportunities sa buhay. Pero hindi ko ini-invalidate yung naging experience ng mga ibang Pilipino dito na hindi maganda. So I'm really, you know, sad for them. And meron akong mga kabayan na kakilala na bumalik ng Middle East after their first season dito. Pero meron din akong mga kakilala na babalik dito sa Croatia. Siguro dahil meron silang realizations din na, na, na feel after bumalik sila ng Middle East and then they plan to move back here again sa Croatia. So yun nga, as I'm always saying, hindi pare-pareho ng kapalaran or ng opinion or nararamdaman kapag meron tayong experience na hindi medyo maganda sa bansang nasaan man tayo. So, ayun, yun yung ano ko ha, yun yung insight ko, lalo na sa mga talagang mga Pinoy na ang gusto ay magkaroon ng permanent residency. So, maibibigay naman sa inyo ni Croatia ang P R. So, tsaka-tsaka lang talaga. <laughs> Meron din nagsasabi na hindi ka naman daw mabibigyan ng magandang buhay ni Croatia. Pangit daw ang buhay dito. Okay.
Ito yung opinion ko dyan. Ako bilang isang Pinoy. <laughs> Okay, ang Croatia naman or kahit anong bansa pa yan, oh, let's say Croatia, hindi naman po langit ang Croatia na puro pasarap lang. Hindi naman ito beds of roses na talagang pag pumunta ka dito ay instant ka na kaagad, diba? So, for you to experience a good life and you achieve whatever you want in life, of course, you have to work for it. You have to exert a lot of efforts. Ayan. At patience. Pag-iingat, your decision making para ma-achieve mo yung gusto mong mangyari. Okay, hindi lang sa basta Croatia to. Kahit saan pa yan. Kasi wala naman pong perpektong bansa. Lahat tayo ay merong makikita hindi maganda sa isang bansa. Pero yun nga, since we are talking about Croatia, hindi naman langit si Croatia, guys. So, napakaraming pwedeng i-offer ni Croatia sa inyo. Napakaraming opportunities na pwede niyang ibigay. Yun nga lang, you have to work for it. Yung talagang deserve mo, yung talagang para sa'yo. You have to prove doon sa pangarap mo na deserve mo talaga yung pangarap na to. Ayun, mga KabaBryan, ha guys. <laughs> Ano lang to, nire-real talk ko lang kayo kasi parang ang dami na natatakot. Baka mga, mga nababasa sila na pangit yung bansang to, okay. Maganda ang Croatia. And kahit saang bansa ka pumunta, talaga merong pros and cons. And kung meron ka talagang gustong mangyari, kung tingin mo nahihirapan ka ngayon, pero if you are really focused doon sa progress na gusto mo marating dito, mararating mo yan. You just have to work for it. And if you are sad, ayan, lalo na may nag-message sa akin dito ng ah, lungkot-lungkot nila dito kasi kakaunti lang daw ang mga Pinoy kung saan silang lugar. Okay, ang payo ko lang din sa mga, lalo sa mga first time, mga bagong dating dito, uh, huwag kayong matakot din na makihalubilo, lalo na sa mga kabayan, diba? Tayo-tayo lang din naman ang magkakasama-sama dito. So, uh, huwag kayo mahiya na mag-approach, huwag kayo mahiya na kung meron kayong kailangan itanong, go lang, mag-inquire lang kayo. And yung sa community kasi natin, napakasarap sa pakiramdam na kapag yung tingin mo yung community is united, nagtutulungan. At the same time, also explore new things, explore new hobbies na pwede nyo mapagkalibangan. Kasi lalo na after work, pagod tayo. So, maghanap kayo ng mga bagay na pwede nyo ikabisi, pwede nyo mag-excel kayo doon sa isang activity na yon na gusto nyo rin mangyari. So, ayun, payo ko lang yun sa mga na, siguro no, homesick kayo kasi nga first timers and first time sa Europe. Lalo na in winter, malamig, di ba?
So, ayun, alam kong hindi tayo nauubusan ng mga gusto sa <laughs> buhay. Hanapin nyo lang yung mga bagong hobbies ninyo. Ayan. And kung may mga, ayan, may mga gatherings sa mga Filipino community, go. Join lang kayo ng join para maibsan yung lungkot nyo sa buhay habang, habang naghihintay kayo ng pagka-uwi nyo sa from work. Ayan, diba? Nakakalungkot talaga, lalo na ngayon na papasko na. So, nakakalungkot, nakaka-homesick, and nakaka-miss ang Pasko sa Pinas. Charot. <laughs> And as I mentioned a while ago, guys, okay, mag-share ako sa inyo ng hirings sa mga nasa Pilipinas po na gusto makapag-Europe. Ayan, hindi ako madamot sa <laughs> mag-share tayo ng blessings na alam nating hirings and legit na pwede po ninyong applyan. Okay. So, hiring po ngayon si Magsaysay Global. Ayan, nasa screen yung mga hirings, yung mga requirements na kailangan yung dalhin. So, ayun, may age limit, may experience required. Pero kung ako yung tanungin ninyo, ha, if tingin nyo, kaya nyo naman magpasa ng resume, pasa lang kayo ng pasa, apply lang kayo ng apply. Malay nyo, ma-invite kayo bigla sa interview. So, ayan, you will see on your screen yung mga pwede nyo applyan po, bound for Europe. Hindi lang Croatia, guys. So, good luck. Eh, galingan nyo sa interview kapag na-invite kayo. So, that's all for today. Ayan, I hope na nabalansin natin ng konti <laughs> yung mga bigat na nararamdaman natin, yung mga nababasa natin ngayon. Kasi ang dami-dami nagme-message sa akin na may nabasa silang ganito. So, ayun. I hope na, na somehow nakatulong itong video na to para maibsan yung takot ninyo, yung pag-overthink ninyo, and dasal lang. Ayan, dasal lang talaga, guys. And magiging maayos ang lahat. Okay? Hindi porket na-experience nito ni Kwan and magiging experience mo ni Kwan. Okay? Iba-iba tayo ng kapalaran. And yun nga, be smart. Paghandaan. And uh, alamin nyo talaga yung purpose ng pagpunta nyo rito. Okay? Palagi kong sinasabi, hindi po basta-basta ang trabaho dito sa Croatia, sa anumang part ng Europa. Ibang-iba ang trabaho sa Middle East kaysa sa mga trabaho dito. Okay? Be ready physically, mentally, and spiritually. Lagi kong sinasabi, lahat ng may li, maghanda kayo. <laughs> Para hindi kayo masyadong, alam mo yun, uh, huwag kayo mag-expect ng sobra-sobra. Para hindi kayo sobrang masaktan, ma-disappoint kung ano man yung mag-experience ninyo. Pero wag naman sana, di ba? So, ayun, good luck sa mga papunta pa lang dito. And I'm so excited na ma-meet kayo doon sa mga nag-message sa akin. May plane ticket na. Ayan, naghihintay na lang ng mga flights. Congratulations po sa inyo. And, um, ayun, see you soon dito sa Croatia. Enjoy, enjoy lang. And Ano lang tayo, uh, wag natin kalimutang alagaan yung sarili natin, yung mental health natin. And tiyaga lang, pasensya lang. Mararating nyo rin ang gusto nyo marating sa buhay. And I'm really excited for you to achieve those dreams in life. Sana huwag kayo makalimot. <laughs> So that's all for today. And if you have any more questions or suggestions, comment nyo lang and I will help you guys to guide you. And um, kung meron pa akong mga alam na pwede ko ma-share na mayroong context, charot, <laughs> I will share you with that. So again, help me to reach four thousand subscribers and please don't skip ads. And that's all for today, guys. See you on my next vlog. <laughs> Ciao.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.